Hello everyone guys! Mayroon akong niluto. Sariling version ko po to guys. Uh, para sa akin po, napaka-special po ito. So hinahaluan ko po ng ano ng paa ng manok dahil malasa. Malasa po talaga siya guys. Inaadobo muna natin. And then may mayroon tayong ditong uh, uh, pork. Hinaluan din natin ng pork. No? So gusto ko yung maraming toasted na bawang guys kasi titing kung gaano ka kasarap ang pansit pag maraming bawang. At saka may mayroon ding green onions. Ayan, sobrang ang sarap to guys. Grabe, oh, wow. Takam na takam na talaga ako guys. So, tikman natin. Grabe, ang sarap talaga to guys. Oh, so tikman natin. Dahil ang, ang paa ay paborito ko guys. Grabe, ang sarap. Mm. Mm. Wow. With ano? With paa. O, sariling version ko to ha. Ang sarap talaga pag maraming halo ang pansit. Mmm. Grabe. Mmm. Grabe ang sarap. Sobrang, sobrang sarap talaga to guys. Napakasarap po. Ganito po ako pag gagawa ako ng pansit. Dahil paborito ko po yung pansit bihon. So ganito po ako gumagawa ng pansit. So sariling version ko po to guys. Ah, hinaluan ko lang po siya ng paa ng manok. Inaadobo ko muna with, ano, with pork. Ayan. Ayan guys, no? Then gusto ko maraming gulay ang aking pansit. Ayan, sobrang malasang malasa po talaga to guys. No? Kasi pag gagawa tayo ng pansit, hindi natin tipirin sa ano sa mga ingredients kasi dyan po yung sarap na makukuha natin sa pansit. Wow! Grabe! Tayo nang kumain. O ayan. So, hanggang sa muli. Ito, favorite ko talaga. Mm. Wow, grabe. Hanggang sa muli. Bye! God bless po. Ang sarap ng pansit. Wow! Mm. Bye-bye. Busog mat.